So, mas madami to guys kaysa sa kahapon. And mas marami rin kaming kumain ngayon kaysa sa kahapon.
150, one time lang.
Human drone. Human drone ng CDR, oh. Pusang, oh.
Tayo na, tayo na. Wala mana. So guys, ang bagong kinaadikan ni Boss Bobby, PUBG Mobile. At ito rin si Boss Will, kailangan na documentary. Tingnan mo naman yung mukha, guard na guard. <laughs> Mamaya guys, kampi-kampi na kami ngayon. Si Byron lang kasi ano eh, killjoy. Ayun oh.
Boy, wala pa, hindi pa
Nag-download ka na pre, para pa tayo.
Oh, ang bagal oh.
Yan. Hintayin mo lang. Yung sa lobby guys.
Yan na, human drone.
Kita nyo naman oh.
Documentary.
Documentary!
Tuguegarao.
Tuguegarao.
Pero lamang yung Tuguegarao dito eh.
So guys, ibang karinderya naman to. Ayan.
Hindi dinakdakan ulit eh.
Oh, kanya-kanya na para hindi magulo. Hito, hito. Oh. So ayan guys, kain muna kami. Iba naman to. Sa food.
Dinengdeng.
Ulam namin ngayon, nilaga, itong bituka. Nag-order sila. So ayan guys, tapos na kami kumain. Sulit guys, sulit.
Chicken Diner.
Dito nga guys, hindi nagkakagulangan ng bayad ngayon at kanya-kanya. Ayan.
May cash na eh.
Nagkamali ng sama si Tyron pre. <laughs> Hindi siya sumama ngayon, kanya-kanya yung bayad. Kahapon na-scam eh. So ayan guys. Sarap yan. So ayan guys, gaano katarik yung inaakyat namin. Ayun. Ah. So papunta na kami sa game venue guys kasi para mapagpahinga pa kami doon and mag-stretching and woo! May TV sa taas guys. Boss Bobby! PUBG Elite Fighter! <laughs> So guys, ayan. So ayan guys, dito na kami. Alright. Punta ng game.
May bawal mag-email.
Araw pa lang araw. Araw pa.
So guys, pre-game meal namin. Tapa King. Ano? Kailangan i-documentary to. So guys, ngayon ay May 3, 2025. So ito pa yung mga itsura namin ngayon. Medyo bata pa, fresh na fresh, walang kulubot, and maliksi pa.
Walang kulubot, puro lang ano, usbot.
Pagdaan ng ilang taon, mariremember natin itong video na to. Ang mga mukha namin, matatanda na. Nagsisigawan pa rin kaya. <laughs> Tingnan mo.
Hindi, tapat mo doon, matanda na.
Ah, doon, doon, doon.
Matanda na.
So guys, pauwi na kami. And nandito si Daniel Mamerto. Ang ginagawa kong workout, ito yun yung salarin. Si Daniel. Ayan.
Jammer, kupal.
Daniel Mamerto.
Doon ka nga kupal ka.
Idol natin yun. Pauwi na kami guys. So guys, nakikita nyo sa labas maulan. After game, dinner kami dito sa Masama.
Alas 8 lang yung mall dito.
Kay Boss Lakay, thank you sa ano, sa Boss Lakay.
Kain sana kami sa ano, Absen.
Salamat sa adobong pato.
Thank you lang kayo, thank you kuya.
Kuya, thank you sa adobong pato.
Yeah, maraming salamat po.
Talo po, apat.
Ayan guys, kain muna kami.
Ay, hindi pa tayo nag-order eh.
So ayan guys, grabe yung lakas ng ulan, no? Shower me with your rain. Shower me with your rain.
Documentary na naman.
Documentary. Papabuksan sa akin ni Tyron.
Kaliwang kamay. Pangangal sa akin eh.
So ayan guys, pre-meal namin after game. Pato nilakay na adobo. Dinuguan. Uwi na kami guys, sobrang lakas ng ulan sa labas, oh. Andun yung game. Game venue guys. Pauwi na kami. Thank you Lord sa panalo. In Jesus name, amen. Love you guys. So ayan guys, sumabol sila Coach Arnold and si Boss Raymond. Ayan, hindi pa kami makalis kasi ang lakas ng ulan sa labas guys. Kitang-kita nyo naman, nandito pa kami. Nag-uulat from Isabela, Ilagan guys. Ito. So guys, ito na yung service namin.
Anong ginawa ko eh?
Kailangan yung documentary ito mga nangyayari na to, nalaglag pa.
Ano ka pa?
So yan, nalaglag pa.
Pati yung paglaglag.
So ayan. Documentary nga pre. Ayan, umuulan guys. Yan talaga. Ganyan pag vlogger, lahat ng details, binablog, ano.
Pati yung 499 boss. Nandyan na.
So, ayan.
Iniwan?
Dito na sa'yo kay.
Woo!
Hindi ko naman alam boss.
Uwi na bukas guys. Uwi na.
Bakit?
Magandang umaga, bayan. Sasaksiyan po natin na alis na kami mamaya-maya tanghali at kami ay magbe-breakfast na. And Chicken dinner, pre.
Chicken dinner.
So naglalaro nga pala kami ng PUBG, ang bagong libangan ng mga PUBG Elite Fighter.
Yeah.
Sumugod, patay. So ayan guys, breakfast with the pride of the full. Ayan. Ang team PUBG Elite. Ito na. Nag-breakfast muna kasi nag-chicken dinner na eh.
Mm.
Hey.
Bomb!
So yan guys, uwi ang time na.
Ayun, andun si Loreto.
So, what's up guys? Ayan, pauwi na kami. Boss Bobby, the PUBG Elite Attack.
Yes, sir. Chicken style.
<laughs> Ayan guys. Ayan guys, bus na kami pabalik ng Manila. So ayan guys, on the way to airport na kami. And ayan, naka ayos na kami lahat. Mga maleta namin nakarga na. Let's go. And guys, pauwi na kami ng Manila. Magla-lunch muna kami dito sa SM Cauayan, Isabela. Bago pumunta ng airport guys. Ayan guys, dinner mo, lunch muna after pumunta ng airport at bumalik na Manila. So ayan guys, tapos na ang pagkain namin. Ayun. Laban. So ayan guys, Cauayan Airport time.
Uwi na tayo.
Uwi na pre. Uwi time na. Mag-aalas 2 na guys. Hello.
Bless ka dyan, bless ka dyan.
Hello, darling.
Di pa, paalis na yun eh. Paalis na yun, nagsama na sila. Popos po.
So guys, ito na kami. Papasok na kami sa departure area.
Bawal rin juice.
Bawal rin natin yan. So yan guys, sasabay natin si Boss Nick ngayong araw na to.
Boss Jammer.
Ang boss ng Nico.
Order nga ako, ano?
Ano?
30 pieces.
I-chat mo ako dun sa ano. Ayan. So guys, yan. Sakay na kami ni Boss Arnold.
Drop na kami sa PUBG, guys.
Patuloy na pagtangkilik sa ating flag carrier.
Clark, Clark, okay lang ako?
Hinihiling namin sa lahat ng ating mga pasahero na manatili lamang sa kanilang itinakdang upuan sa kabuuan ng ating lipad.
Okay lang ako. Okay lang ako. Okay lang ako mag-isa dito.
Basahin ang passenger briefing card. Kung nais ninyong lumipat ng upuan, agad na ipagbigay alam sa inyong mga cabin crew.
Pre, gising na.
Isang karangalan na kami ay makapaglingkod sa inyo ngayong araw na ito.
Balik na natin sa dati, guys. Joke lang yun. Pero yung mga kasamahan natin, i-follow mo na. Da-drop na tayo. Saan tayo da-drop? <laughs> Manila yung drop natin, ah. Saan ka maglulut? Terminal to. Bobby, check mo na. <laughs> Ano tayo, guys? PIB treatment tayo dito sa aeroplano ngayon. Pre, di ba ako mag-isa? PIB treatment. <laughs> PIB.
Anong PIP?
Hindi VIP. Baliktad, pre. PIB treatment tayo ngayon, guys. Tayo lang, oh.
Person and very. Person and very ka?
Ah?
Person and very.
Oo. And berry. <laughs> Person and berry. Guys.
Our pilot in command is Captain Janver Hanipan, together with First Officer Eduardo Hio. This is your senior cabin crew, Yan.
Salamat. Excuse me, sir. Pasto na lang.
Seatbelt ka. <laughs> Safe, coach.
Safe.
I-play mo na eh. Ayan na. Wala na. Na-play na.
Andito na kami sa
Sa Manila.
Saan ba to?
Sa Manila. May ano kami, guys. May connecting Grab kami. Kaya nagmamadali kami.
Grab ka?
Oo. Ano, palabas na. So ayan guys, nandito na kami sa terminal ano to, pre? Basta airport terminal, no? Ayan, dito na kami, guys.
No, 22? Ay, huwag ka nang
So ayan guys, pauwi na kami galing ng Ilagan. So si Kuya ang ano namin. <laughs>